Abay mga kababayan, tunay nga laganap ang fake news, kaya't ugaliing magtanong, mag-imbestiga at maging mapanuri upang hindi maging biktima ng maling impormasyon. Hashtag SaTrueLang dahil sa DSWD, bawal ang fake news. At narito na ang fake news na ating nakalap sa linggong ito. Sabi ng isang Facebook post, may scholarship program daw ang DSWD para sa lahat ng antas. Ayon pa rito, makakatanggap ng 7,000 na allowance kada buwan ang magpapalista online. Asec Romel, ano ba ang hashtag SaTrueLang?
Well, kung sino man po yung gumawa nito ay ang bad-bad mo. Hindi totoo yan. Hindi totoo yan. Ulitin ko po, wala pong kahit anong scholarship program ang inyo pong DSWD. Ang meron lang po tayo ay educational assistance under the Assistance to Individuals in Crisis Situation. Kaya kung sino ka man gumawa nito, ang bad-bad mo. Hindi po yan totoo. At usually po, nagre-range po yan, maximum po ng 10,000 pesos yung natatanggap ng ating mga kababayan. At ito po yung kalatas na nagsasabi niyan. Ano po? Okay? At yung educational assistance naman natin, 5,000 po doon sa yung elementary, 5,000 sa high school, and then 10,000 po sa senior at sa college student. So, hindi po totoo yung 7,000 po ninyo na yan. Okay, so yan ay ano po, fake news. So, hashtag SaTrueLang yan ay super fake news. Like, I hate you na.
Isang FB page na gumamit ng pangalan ng DSWD, DSWD Educational Cash Assistance, ang nagsasabing namimigay ng maagang Noche Buena package para sa mga magpapalista sa link. Asec Romel, ano ang hashtag SaTrueLang?
Well, sino ka man gumawa niyang Noche Buena package na yan, I hate you na rin. Ano po? Makukulong po kami sa DSWD pag nagbigay po kami ng Noche Buena package. Kasi ang inyo pong DSWD ay base po sa aming charter, ano, kami po ay designed, ano, to assist yung poor, vulnerable, and marginalized, no, sa kanilang mga pangangailangan in times of crisis, calamities, ano po, hindi po kasama ang Yuletide season. Oh, so, hindi po. Yan po sa ating mga kababayan, huwag po kayong maniniwala. Fake news yan. Kung sino ka mang gumawa niyan, I hate you na rin.
Ito. Sabi ng isang netizen sa kanyang video, may programa ang gobyerno na tinatawag na 4Ps kung saan binibigyan ng pera ang mga walang trabaho at kahit ang mga ito ay walang ginagawa.
Aniya pa, ang ganitong programa raw ay ginagawang tamad ang mga mahihirap na pamilyang Pilipino. Asec Romel, ano ang hashtag SaTrueLang?
Well, kung sino ka man gumawa niyang post na yan, I hate you na rin, ano, bad-bad mo. Pero mag-ingat ka dun sa mga 4Ps beneficiaries dahil baka kuyugin ka, magtago ka na. Kasi alam niyo po kung bakit. Ito po ay not in defense of our 4Ps beneficiaries. Hindi po natin sila tinuturuang maging tamad or whatsoever. Sila lang po yung mga kababayan nating poorest of the poor. Ano po, yung iba, food poor, hindi ba kakain ng 3 beses ang araw. Ano po, hindi po natin sila tinuturuan ng pagiging tamad. Para po sa kamalayan nung gumawa nito na I hate you na, ang 4Ps program ay tinawag lang natin na Pantawid Pamilyang Pilipino Program kasi yan ang abbreviation yan. Pero ang technical term po niyan, Conditional Cash Transfer Program. Conditional Cash Grant yan. Ibig sabihin, may kondisyon kang sinusunod. Kaya yung mga 4Ps beneficiaries natin, hindi naman not necessarily tamad. Una, kailangan po nilang mapaaral yung kanilang mga anak. Ano po, kailangan napapapasok nila. Kailangan po yan eh napapacheck up nila sa tamang panahon. Ano po, at syempre, na-check din, yung nutrisyon, napapakain na. Ay, sa chinecheck ko namin yan. Pag hindi ho na-check na, pag hindi ho sila compliant dyan, hindi ho sila nakatanggap ng mga payout, ano, kasi non-compliant nga sila. So, hindi naman po natin sinasabing tamad yung mga 4Ps beneficiaries. Bukod pa dyan, may mga family development session pa na ina-attendan. Pag hindi po inattendan yan, wala. Pwede silang non-compliant, pwede silang matanggal. So, hindi po. Ito po yung tulong ng gobyerno para yung mga kababayan natin talagang mahihirap, maitawid natin sa kahirapan. Ano po? Pero it doesn't mean na sila po ay tamad. Yari ka sa mga 4Ps beneficiaries. Mga 4Ps beneficiaries, magkaisa tayo, i-take down natin yung post nung kung sino man yan.
Report.
I-hate natin siya. I-hate, i-report.
Report para mawala sa Facebook.
Zero. <laughs>
Okay, partner.
Okay, samantala, ano, patuloy yung pagkakalap natin ng iba't ibang mga imposter, ano po, ng mga Facebook page, mga YouTube channel, mga website na gumagamit ng pangalan at logo ng DSWD. Ano. Ayaw natin yung fake news. Okay? At kaya po, partner Aldrin, ano, totoo yan, ano, mag-iingat tayo dyan.
Yun, sa mga kabayan na pang hindi tayo maloko at mabiktima, narito ang ilang mga fake accounts na nagpapanggap na DSWD. Kaya't huwag agad maniwala, dapat hashtag SaTrueLang tayo. Muling paalala upang hindi mabiktima ng mga ganitong klase ng maling impormasyon o fake news, abay subaybayan lamang po ang mga programa at proyekto ng DSWD sa aming official website, Facebook at Twitter accounts na DSWD Serves at Instagram account na DSWD Philippines.
Yan.
Mag-follow, like at comment din sa aming mga social media accounts.
Bisitahin din po ang aming official website na dswd.gov.ph. Sa mga source na ito, sure na legit ang impormasyon ninyong makukuha at maibabahagi.
Yes, at kung kayo man po ay may mga nakitang fake news o kaduda-dudang content tungkol sa DSWD, maaari po ninyong i-report ang mga ito sa aming mga nabanggit na mga official communication channel. So sabay-sabay po tayong magbantay para lahat tayo, #SaTrueLang. Ano po, kaya ito nga po, samahan niyo po kami sa aming laban kontra sa maling impormasyon dahil sa DSWD, ano, bawal ang fake news.
Anyways, partner, at yan po ang update sa loob at labas ng DSWD para sa linggong ito. Patuloy po ninyong tutukan ang mga kaganapan ng ahensya dito sa ating Friday Morning Kwentuhan Habit. Muli, ito po ang inyong lingkod, ang anak ng San Carlos City, Pangasinan, Director Aldrine Fermin.
Ako naman po, anak nung <laughs> mother and father ka, Director. Ako naman po, si Assistant Secretary Romel Lopez. Ano, it's 73 days before Christmas. Kaya hangad natin ang kaligtasan, kasaganahan at kapayapaan sa bawat isa at maging sa buong mundo. Yan ang pinapanalangin natin. Hanggang sa susunod na Biyernes, magsama-sama tayong muli mula alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Dito lamang po sa official Facebook page ng DSWD. At dito lang po muli sa DSWD Weekend Report Live.
DSWD Weekend Report.
Number 1.